Gusto kong malaman ang lahat. Gusto kong malaman ang lahat tungkol sa nakaraan ko.
I understand. At sasabihin ko yun lahat sa'yo.
Um, sana tulungan mo akong hanapin ang anak ko. Gusto ko rin sana makita yung mga magulang ko.
Kung ako sa'yo, hindi ko na sila kikilalanin.
Bakit?
Dahil masasama silang tao. Nung nalaman nilang buntis ka, tinakwil ka nila. Pinalayas. At tinanggalan ng mana.
Totoo?
And you know what's worse? Pinapatay nila ang anak mo. Pinatay nila ang anak ko. Oo, Maggie. Sina Uncle Cenon at Auntie Carmela ang may kasalanan. Kaya dapat mo silang kamuhian.